Today is my video vlog watching. So, habang nandito tayo sa bangketa, magbi-video muna tayo. So, yung mga yan, nakikita nyo sa video, nakatulog sa tabi, sa bangketa, sa lansangan. So, yung mga yan, may sariling bahay na iniuwian sa probinsya. So, ayaw lang nila umuwi dahil gusto nila dito sa Manila kasi dito na sila nabubuhay at dito na yung kanilang diskarte. So, hindi naman natin pwedeng i-judge tong mga to kasi may kanya-kanya tayong struggles at may kanya-kanya tayong hamon sa buhay at huwag natin silang pagsabihan na bakit kaya sila nandyan. Yung mga yan lumalaban sa kanilang sarili at lumalaban sa bawat araw ng hamon ng pagsubok dahil uh, sila ay katulad din ng mga iba na lumuluwas ng Manila. Tapos itong mga to, ginusto nila tumira dito sa lansangan kasi yan ang gusto nila. Kasi sobrang mahal kasi ang bahay dito eh. So kaya tayo, huwag tayo mag-isip ng masama sa kapwa natin dahil may kanya-kanya tayong struggles at may kanya-kanya tayong hamon sa bawat araw-araw. Huwag na huwag kang mag-isip ng masama kapag may nakikita kang katulad nito kapag ikaw ay nasa lansangan at naparaan. Kasi yan yung yan gusto nila.